Morning guys. Mabilis na nagawa. Kasi papasok na tayo sa trabaho guys. Good morning, good morning sa inyong lahat. Maya maya tayo magluluto. Nainit na ako. Ah. Um, dilig muna tayo ng ating halaman. Dito ako sa aking garden.
Tama yan. Pag yan tumulo, kasi po yan.
Ha?
Hindi mo na maramdaman. Yan, dito kami ah. Sabi ko, Rob, kasi ano, may-ari niyan, tito mo, no?
Yan.
Yung mga pom na yan, pinsan ng asawa.
Oh. Taga saan yan?
To? Anak ko yan, bunso ko.
Ay! Yan. Yan. Para, kamukha nga ni ano eh. Okay guys. Ayan. Nagmamarites pa. Ito yung Chinese dahon guys. Uh, uh, Chinese medicine. Ah, uh, yan ang iniinom ko tuwing umaga. Is, kumukuha lang ako ng isa. Kumukuha lang ako guys ng isa. At tapos inumin. Bulaklak. Hugasan natin to. Ano? Hugasan natin. Ayan. Ating gawin kape. Mapait siya. Ang, ang tawag dito sa ano, morphine, ano. Basta, yun ang Chinese medicine yan sa amin. Lagyan natin na. O Morphine yata yun. Salang natin guys. Maghanap lang ako ng ano. Um, um, Habang nag-ano guys, hugas muna tayong plato. Napakarami dito. Ganito ang araw ko tuwing umaga. Maghuhugas ng plato, magwawalis sa labas. Kasi may pasok na. Kakain minsan ng aking ano, aking manok doon. Manok guys, kinakatay na namin. Wala pa kami pampalit. Napakaraming langaw dito. Hanggang sinabawan pag isda nito guys. Bangus oh. Isang kilo guys. Ayun. Hmm. Napakalaki. Isang kilo daw to guys. Kaliskisan muna natin masyado pa. Hindi yan masyado makaliskisan. Ito yung masarap na ihawin. Diba? So, gagawin natin dito, may available na tayong kinuha doon kagabi. Kahapon na gulay sa ating paligid. Sabaw muna tayo guys, madali. Itong ulo. Ayan, dalawa lang ating sabawan guys. Kaya, tapos itong iba, ibabadi natin. Itong ganito guys, dalawang kainan na namin ito. Dalawang araw. Ang pagbadi guys, ganito. Hindi lang madali. Yan.
Ayan. Ayan. Buntot, babadiin ko. Yan, maglagay lang tayo ng tubig. Tansyahin lang natin tubig. Bahala na kayo kung yung tubig ninyo. Sa amin, dalawa lang kami. Tapos, mag-prepare ako ng sibuyas saka luya. Yan ang luto ng Bisaya, guys. Madalian magluto lang. Ayun, sibuyas sa sana. Pag may kamatis kayo, pwede na. Pero ito lang ang available sa akin. Lagyan natin ng seasoning. Asin. Ganun lang kasimple, guys. Tapos lagay na natin itong isda. Para makita natin maluto. Ayan. Isa lang, guys, ang ating maka, o dalawa. Kaya dalawa lang kami. Kain. Tapos salang na natin. Madali ang salang. Ayan. Takpan lang natin, guys. Hanggang malu- maluto siya. Ito na pala yung kanina na inano ko. Yun. Yun. Oh. Hmm. Ayan ang iniinom ko umaga. Pakuluan lang.
Look butter. Look. Ilagay dun sa sabaw. Yan ang mga Bisaya, guys. Kulo na siya. Ayan. Kulo na ang ating sabaw. Hinaan ko lang apoy. Ating baliktarin. Wala akong kamatis, guys, pero okay na rin to. Madali lang. Kung anong nandyan sa inyo, yan ang lulutuin nyo. Kahit ano, pwedeng lagay ninyo. Nasa sa inyo na yan. Maya, maya, guys. Guys, kaya ako na ito nila. Ito tayong dahon. Napakaraming dahon guys. Totoo lang. Lapit kami sa mga dahon. Kaya ganun. Ito na. Lagay natin ang dahon. Alugbati. Yan. Yan lang ang simpleng mga ulam, guys, na walang walang ano, oil. No oil.
Luto na guys ang ating salang itong pinakulo na bangus. Kain na tayo. Tanghali na guys. Wow. Napaka ano guys, napaka presko ng ating sabaw na bangus. Common lang guys, maririnig nyo sa iba, sinigang. Ito naman is sabaw. Kuha tayong kanin. That's it guys. Thank you for this food, God. Salamat sa sinabawan na bangus. In Jesus name, amen. Kain tayo guys. Na ano apoy? Okay guys, let's go. Papunta na, papasok na. Bye-bye guys. God bless you all. Thank you. Bye-bye.